Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesu-Cristo.
Pakitulungan ako rito. Salamat. Salamat.
Oo nga eh.
Aking mga tao, hindi ko kayo inutusang magtungo rito upang paglaruan ang mga salitang aking sasabihin, kundi upang kayo ay makinig sa akin. Hindi ko kayo inutusang magtungo rito upang kayo ay matakot sa akin o upang inyong isipin na ako sa aking sarili ay higit sa isang mortal na tao. Kundi ako ay katulad din ninyo, saklaw ng lahat ng uri ng mga sakit sa katawan at isipan. Ngunit ako ay inaruga at pinangalagaan ng walang kapantay na kapangyarihan ng Diyos upang paglingkuran kayo ng buo kong kapangyarihan, isipan at lakas na pinagkaloob sa akin ng Panginoon.
Mosias, bakit dapat tayo magtrabaho ng ganito?
Tama po si Hylorum. Kayo ang hari.
Dapat ko bang patawan ng buwis sa mga tao at iba na lang ang pagawain? Hindi. Ako mismo ang gumagawa upang mapaglingkuran ko ang aking mga tao.
Sinasabi ko ito sa iyo upang malaman mo na kung ikaw ay nasa paglilingkod ng iyong kapwa-tao, ikaw ay nasa paglilingkod lamang.
Kayo ay nasa paglilingkod lamang ng inyong Diyos. Gayon din, kung ako na tinatawag ninyong hari, na ginugol ang panahon sa paglilingkod sa inyo at patuloy pa rin naglilingkod sa Diyos, ay karapat-dapat sa anumang pasasalamat. Hindi ba't nararapat na pasalamatan ninyo ang inyong hari sa langit? Kung paglilingkuran ninyo siya, na lumikha sa inyo mula sa simula, at nangangalaga sa inyo sa araw-araw at nagpapairam sa inyo ng hininga. Sinasabi ko, kung siya ay paglilingkuran ninyo ng inyong buong kaluluwa, gayunman kayo'y magiging di kapakipakinabang na tagapaglingkod. Ang hinihingi lamang niya sa inyo ay sundin ang kanyang mga kautusan at nangako siya sa inyo na kayo ay uunlad sa lupain.